Sa mga nabibigatan sa barya o nagtatago ng barya sa bahay, bakit hindi nyo i-deposit yan? May bagong proyekto ang Bangko Sentral ng Pilipinas kung saan pati barya pwedeng ideposito sa coin machine. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Ipon is life ba? Game dyan ang ilan nating kapatid. Madalas perang papel ang iniipon. Pero may ilang tinatyagang mag-ipon ng mga barya sa kanilang mga alkansya o piggy bank. Yung iba naman, tinatago na lang mga ito sa loob ng cabinet o kotse at kung saan-saan pa. Guilty dyan si Claudine.
Naiipon kasi mabigat siya, di ba, sa ano yan, sa wallet ko. So, nilalagay na lang namin sa alkansya. Sa dami ng naiipon ko na mga coins, hindi ko alam na mada- malaki na pala yung amount niya. Hindi na natin binib- dinideposit kasi ah, coins lang yan.
Pero hindi masaya dyan ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Nagkakaroon na raw ng kakulangan sa mga baryang nasa sirkulasyon dahil marami ang nakaimbak lang sa loob ng mga bahay. Sa datos ng B S P, nasa thirty-nine billion pieces ng mga barya ang in circulation o yung dapat ginagamit ng publiko sa pang-araw-araw na transaksyon. Kaya sa one hundred milyong Pinoy, apat na raang piraso ng barya dapat ang hawak ng bawat isa. Pero ang nangyayari, wala pang isang daang piraso ng barya ang hawak ng kada tao para sa sirkulasyon.
Kung yung mga coins natutulog sa bahay, by the way, uh, depende sa tao. May tao na sa kotse natutulog, no? So, iiwanan sa kotse. Alam natin na may shortage kasi unthinkable naman na we need four hundred coins per person.
Ngayong araw, isang coin deposit machine ang inilunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa isang mall sa Pasay City. Dito pwede mong i-deposit ang mga tinatago mong barya. At ang mga baryang dineposito pwedeng mapunta sa iyong e-wallets o i-convert na vouchers na pwedeng gamitin sa mall. Susubukan natin kung gaano kadaling mag-deposit ng inyong mga coin dito sa coin deposit machine. Unang gagawin ay pindutin lamang itong start, new transaction, and then proceed. At yung mga coins natin dito sa blue na part na ito, kahit anong mga coins, pwedeng five peso, ten pesos, twenty-five centavos, pwedeng pwede maging yung five centavo, pwede nyo pong ilagay dyan. Convert ko siya as a voucher. Meron na rin tayong voucher at pwede natin itong gamitin pag namili tayo sa mga grocery store dito sa mall. Si Claudine, na hilig mag-ipon sa alkansya, diniposit na agad ang mga barya sa coin machine.
Very useful po ito na machine na pag-deposit, instead na counting, diretso na, diretso na po makadeposit, ma- diretso na sa GCash, lahat.
Target ng B S P na maglagay ng dalawampu't limang coin deposit machine sa mga mall dito sa Metro Manila. Magde-deploy din sila ng mga machine sa mga probinsya. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.